Mahigit po 2 taon na po siya umalis. Nandun na sa Maynila. Nakakatagpo rin siya ng lalaki po doon. Tapos ngayon po, may anak po siya. Ang may problema, di ba po kamo
Ay, sus ko. Maski nagkasabay kami, kamo nagproblema kay suaki ko, dai mo kami pagsabay.
Ano ang pinakaplano mo, Tay, talaga?
Bangaon mi na lang po.
Bangaon digdi sa lola niya.
O kung willing po siya.
Siyempre, dai mo man po ipagpaproblema sa iya. Ginusto man kang aki mo, kaya sila nagkaaki.
Sa mga nagpapamilya, dapat aware sila ng kanilang mga rights and responsibilities bilang magulang. So, alam nila kung ano ang pananagutan nila sa batas, nagpabaya sila sa kanilang mga anak.
Gusto niyo po ta, ano, mag-drive po kami, magsama-sama kami sa pamilya. Kaso, hindi na po pwede. Sabi, buo na po si Mamang iba na pamilya. Hindi na sana kami, kung magida kay Lolo, ano ang problema si Papa.
Nagpapasalamat po ako sa mga tumulong po sa akin, sa AKB po, sa Tabang Ora Mismo, na natugunan po ang aking problema tungkol po sa mga bata. Maraming salamat po.